Mga kawaray, magkikilaw kita hin ano, hin puso. Kumbaga, baga sa Tagalog, ano, kilaw tayo ng puso ng saging. Yung kikilawin natin na lalagyan natin ng ano, sibuyas, yan yung mga ano niya, ingredient niya lahat, yung mga panghalo niya talaga sa kinilaw na yan. Pero ngayon nyo lang ito makikita yung sa pagkikilaw ko. Luya, yan. Tapos ito po, yan. Kalamansi, yung pagpabango. Tapos isang kamatis, dalawang. Tapos ang pinaka the best po dito, pinaka nakakapabango dito, yung kinayod ko yung nyug, tapos sinilaban ko, sinunog ko. Ayan o, kaya nag-itim-itim siya. Yan po ang magdadala ng amoy. Siya ang magdadala ng amoy, tsaka siya ang magdadala ng sarap. Diyan, sa puso na kinilaw mamaya. Antayin nyo po. Ito ay lalagyan ko po ito ng ano, nyug po ito na kinayod ko. Tapos, sinilaban ko siya. Yung sinunog ko ba? Pasensya na kayo sa Tagalog ko eh. Mahirap eh. Waray. <laughs> Ano to? Yung mga kawaray. Kaya yan, kaya ganyan ang naging kulay niya kasi ano talaga, sinunog ko talaga siya oh. Sinunog ko. Susunugin ko ulit yan kung paano ko sunugin. Papakita ko po sa inyo. Sunugin ko kasi medyo maputi-puti pa yung iba. Wait lang po. Ayan po. Naglagay po ako ng baga sa gitna. Ibig sabihin, papausukan natin ng pausok. Susunugin po natin yung nyug para siya ay maging mabango pag linagyan na natin ng kalamansi at saka suka sa kinilaw natin. O yung kinilaw natin medyo maitim kasi sunog yung nyug eh. Natutunan ko po itong pagkikilaw na ito doon sa tatay ko. Ganito siya magkilaw. Ang sarap, ang bango. Mabango talaga.